Huwag kang matakot, huwag kang mangamba, may batas na kakampi sa'yo, sinta. Hindi ka dapat saktan o yurakan, may karapatan kang ipaglaban. Sino ka?
Sabi nga po sa liriko na kanta ni Angeline Quinto, naglalagay ng kolorete sa aking mukha at ang hirap, magpapanggap pa ba ako? So sa bawat tahanan po, sa bawat komunidad, o maging dito sa ating paaralan, may isang babaeng pilit na itinatago ang kirot na pang-aabuso. At madalas po ang kirot na ito ay hindi nakikita.
Babae, malaya, anong panawagan? Itigil karahasan. Babae, may karapatan, hindi laruan, hindi kasangkapan. Bangon, isigaw ng sabay-sabay, malaya ka, ipaglaban ang buhay.
Speaker ngayong umaga ito. Thank you very much po. Napakalaking tulong, uh, napakaraming information na aming nakita, natutunan, narinig na talaga namang uh, ito ay dadalhin namin sa mga susunod na araw, simula ngayong araw na ito hanggang sa susunod na araw, na kita-kita po namin na talagang naintindihan, nag-enjoy ang aming mga pag-aaral, ang aming mga estudyante, pati ang aming mga magulang na kanina ay natutuwa sa mga senaryo o sa mga pinag-usapan nila sa mga topic. Ano po? So nakakatuwa bilang, uh, bilang isang guro po dito sa C B Encarnado na magkaroon ng ganitong programa na makakatulong para sa mga kabataan na ma-aware or uh, maging ready ang mga kabataan, especially ang ating mga kababaihan at ang mga bata tungkol sa mga sa, sa mga violence, sa mga dapat ay maintindihan na dapat ay maramdaman ng ating mga kababaihan na sila ay protektado, na sila ay ligtas kahit saan man silang uh, lugar dito sa Alabat at uh, dito sa sa bansang Pilipinas. Ano po? So, dapat din ay alam natin mga bata na kung saan tayo pupunta once na makaranas tayo ng ganitong senaryo, na dapat ay alam natin kung sino ang una nating pupuntahan at kung ano ang ating gagawin. Ano po? So, muli po maraming maraming salamat po sa inyong oras na binigay sa amin dito sa aming C B Encarnado kasama ang aking mga pamilya dito. And mabuhay po tayong lahat at panatili natin ligtas, maayos ang ating mga kababaihan. Maraming salamat po.
Itigil karahasan, itaas ang kamay ng bayan. Kapit kamay, sabay-sabay, tayo ang lakas ng bayan.